Ang ating pong pagbasa sa banal na kasulatan sa gabing ito ay matatagpuan natin sa aklat ng Isaias, Kabanata 5, talatang 7. Isaiah chapter 5, verse 7. At babasahin ko po dito sa Magandang Balita Biblia. Ganito po ang ating mababasa. Ang ubasang ito ay ang bayang Israel, at si Yahweh naman ang siyang nagtanim. Ang mga Hudyong kanyang inaruga ang mga puno ng ubas, at kanyang hinintay na ito'y gumawa ng mabuti. Ngunit naging mamamatay tao, inaasahang magpapairal ng katarungan, ngunit panay pang-aapi ang ginawa. Tayo po ay napagpala sa pagkabasa ng banal na kasulatan na ating pagbubulay-bulayan sa oras na ito. Tayo po'y manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa sandaling ito na pinagkaloob mo upang pagbulay-bulayan namin ang iyong salita. Dalangin po namin ang patuloy na pangunguna mo sa aming kalagitnaan. Ituon mo po ang aming pansin sa iyo at anuman na aming alalahanin, patuloy namin itong iwinawaksi at patuloy na ang karunungang nagmumula sa iyo ang siyang patuloy na sumaamin. Pagpalain mo ang lingkod mo ang iyong gagamitin at ang iyong salita na may pahahayag sa pamamagitan niya maging gabay at tanglaw ng bawat isa sa amin upang lumakad kami ng naayon sa iyong kalooban. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Bagong buhay, naghahayag ng Ebanghelyo at pag-ibig ni Kristo. Bagong buhay, naghahayag ng Ebanghelyo at pag-ibig ni Kristo. Isa sa napakahalagang buhay po ng isang mananampalataya ay yung ipinapahayag natin kung ano yung naranasan nating pag-ibig ng Diyos. Kung paano tayo iniligtas ng Diyos, ito ang dapat na ipinapakita sa bawat gawa, sa bawat pagkilos, sa bawat pangungusap natin sa araw-araw. Dahil tayo po ay binago na ng Diyos, inaasahan sa atin na tayo yung magiging ehemplo, halimbawa para sa iba, para siya ay makilala. Sapagkat hindi masasabi na tayo ay mananampalataya kung hindi rin naman natin ipapamuhay yung ating sinasampalatayanan. Parang sa ating mga magulang, kapag sinabi mo na hindi ko na po uulitin yung kasalanan ginawa ko, ang inaasahan sa iyo ay hindi mo na uulitin. Pero kapag inulit-ulit mo yun, Nasuway mo na rin yung pinangako mo at yung sinabi ng magulang mo. At lalabas na hindi ka sumusunod kasi paulit-ulit mong ginawa yung bagay na ayaw nila. Sa atin man, bilang mga mananampalataya, ito yung isang bagay na inaasahan ng Diyos. Hindi lang sa bayang Israel noon na kanyang pinili, kundi sa atin ngayon na nakarinig at nakakilala sa kanya. Kung atin pong babalikan ang mga naunang talata bago ang talata na ating binasa, makikita natin yung pagsasalarawan doon sa ubasan. Doon po kasi ang ubasan ay hindi ito katulad nung yung vine na sinasabi kasi natin ngayon, parang makakita ka lang ng gumagapang ay sabihin mo ng vine. Pero noon kasi ang vine na sinasabi ay yun talagang ubas. At makikita natin na isinalarawan ng Diyos yung pag-aayos niya doon sa kanyang bayan. Na siya ay prinotektahan, pinangalagaan, inalis sa pagkaalipin, at dinala sa isang mayamang lupain. Pero sa kabila ng lahat ng nakita niya, nalimutan niya kung paano siya inibig ng Diyos. Nalimutan niya kung paano yung buhay na inaasahan sa kanya ng Diyos. Sa ating panahon ngayon, nakalulungkot isipin mga kapatid, pero madalas sa ating buhay, para tayong katulad ng bayang Israel. Marami tayong naranasan sa Diyos. Naranasan natin yung pagpapatawad ng Diyos. Naranasan natin yung pag-iingat ng Diyos. Naranasan natin yung pagliligtas ng Diyos. Pero kung minsan, tayo ang nagiging dahilan para matisod ang iba. Paano? Sa tuwing gumagawa tayo ng mga bagay na hindi nararapat. Sa tuwing sa halip na palakasin mo yung loob ng kapwa mo, sinisiraan mo. Sa halip na ikaw yung mag-angat sa kanya na, kaya mo yan, tutulungan ka ng Panginoon. Ikaw pa yung nagsasabi nga, wala nang mangyayari sa buhay mo. Wala na yan kwenta kahit anong gawin mo. Hindi tayo naging instrumento para yung isang tao makilala niya na hinihintay siya ng Diyos. Kaya dito sa bayang Israel, makikita natin na sila ang pinatutungkulan. Nasabi niya, ang Israel ang ubas. Sila ang pinili at inaasahan sa kanila na makikita yung ginawa ng Diyos. Kung paano silang inibig ng Diyos, ito rin yung ipapakita nila sa iba. Kung paano na naging makatarungan ng Diyos sa kabila ng pagsuway nila, sila din magiging makatarungan sa iba na hindi nila igaganti yung ginawang masama ng iba.
Pero hindi. Ang sabi ay sila pa yung nang-api, sila pa yung gumawa ng hindi maganda. At sila'y mananampalataya na, kilala na nila ang Diyos. Pinili na sila ng Diyos, napagpahayagan na sila ng salita ng Diyos. Pero sa kabila ng kapahayagang ito, hindi ito tumimo sa puso at isip nila. Sa buhay ng isang mananampalataya, may mga panahon din na tayo ay ganito. Hindi tayo nagpapakita ng pag-ibig ng Diyos. Pero ang sinasabi sa atin, dapat makita sa atin ang pag-ibig ng Diyos. Dapat tayo maging huwaran para pairalin natin yung katarungan. Anong klaseng katarungan ito? Pag may ginawang hindi maganda sa iyo, huwag mong ibalik ng ganun din o doble ng ginawa. Halimbawa, siniraan ka sa iba, huwag mong sisiraan ng ganun din at higit pa doon sa sinabi sa iyo. Kapag inutangan ka, huwag mo namang lokohin na rin ng doble sa pagkakautang niya. Kasi pinili ka ng Diyos. Isang buhay ang inaasahan sa iyo. At ito ay ang patuloy na pagbabago ng iyong buhay. Tignan niyo ang bayang Israel. Dito tata na binasa namin ang sinabi ay naging mamamatay tao sila. Hindi nila inibig ang kanilang kapwa. Tayo sa ating panahon ngayon, pag may mga tao na hindi umiibig sa atin, ayaw din natin mahalin. Kaya kung minsan para din tayong pumapatay dahil ayaw nating magmahal kasi nga ginawan tayo ng hindi maganda. Ayaw natin magmahal kasi para sa atin, masakit yung ginawa, mahirap patawarin yun. Ayaw nating magpatawad kasi ang sinasabi natin, siyang nauna, di siya ang humingi ng tawad. Pero ang sinasabi sa atin, naranasan mo ang pag-ibig ng Diyos, dapat ikaw ang manguna na iparanas yun sa iba. Tayo ay ubasan ng Panginoon. Sa bawat pagkakataon na naririnig natin ang salita ng Diyos, ipinaaalala sa atin na tayo na ngayon ang instrumento para lahat ng tao marinig nila ang Ebanghelyo. At paano yon? Sa pamamagitan ng pag-ibig natin ng totoo. Hindi yung pag-ibig na i-compromise yung mali. Kung hindi, iibigin natin sila sa pamamagitan ng pagsasabi, pagtutuwid sa kanila ng kanilang pagkakamali. Tayo kasi pag sinabing mahal natin ng isang tao, kung minsan kahit alam nating mali, hahayaan mo kasi nga, mahal ko, ayoko masaktan eh. Ayoko kasing magalit sa akin. Ayoko kasi na mag-away kami. Pero pag mahal mo ang isang tao, itutuwid mo yon katulad ng ginagawa ng Panginoon.
Kung mahal mo ang isang tao, tulad ng pagmamahal ng Diyos, dapat makikita yun sa iyo. Kaya nga, hindi sapat na sabihin natin na tayo ay mananampalataya. Hindi sapat na sabihin natin, mula pa sa pagkabata ako ay mananampalataya na at hanggang ngayon, ako ay mananampalataya. Pero ang tanong ay, nakikita ba sa buhay natin yung pananampalatayang ito? Kasi sabi, inaasahan na magpapairal tayo ng pag-ibig ng Diyos. Kaya nga, malaki ang hamon sa isang mananampalataya na hindi lang niya pakinggan ang salita ng Diyos kung hindi ipamuhay niya ito. At madalas, kung nga kanina, tayo ang nagiging dahilan para matisod ang iba. Kasi maraming bagay din ang hindi natin kayang ipaayos sa Panginoon. Kaya sa halip na maging instrumento para makilala ang Panginoon, nagiging instrumento tayo para malayo sila sa Panginoon at sa halip na manumbalik, iwanan nila yung narinig nilang turo. Tandaan natin, mga kapatid, na ang buhay ng isang mananampalataya, hindi lang dapat ito sinasabi. Hindi lang natin ito dapat na katulad ng isang display o isang t-shirt na lagi lang isinusuot pagka may okasyon. Kundi ito ay dapat na nakikita sa atin sa bawat araw. Kaya nga, may isang nagsabi na, mahirap naman pala ang maging Kristiyano. Kasi lahat ng galaw mo, ikaw ay tinitignan. Lahat ng galaw mo, ikaw ay pinagmamasdan ng tao, inoobserbahan ka kung magagawa mo o hindi. Pero higit sa lahat, ang Panginoon ay tumitingin sa'yo. Tinitignan tayong lahat ng Panginoon kung nagagawa ba natin na magbunga, lumago para sa Kanya. Kaya nga kapag ang ating pananampalataya ay nanatiling hindi malago, nanatiling sa atin lang, ibig sabihin, ayaw natin na ang iba makakilala sa Panginoon. Ibig sabihin, ayaw natin na maranasan nila yung buhay na naranasan natin. Kaya nga yung isang bagong buhay, ang layunin lang niyan ay ihayag palagi ang Ebanghelyo ni Kristo. Ihayag palagi yung pag-ibig ng Diyos. Kaya nga, nasaan na ang ating pananampalataya? Tayo ba ay tulad pa rin ng bansang Israel? Na kahit naranasan na nila ang pag-ibig ng Diyos, hindi naman nila ito ipinakita.
Hindi naman naramdaman yung pag-ibig ng Diyos? O tayo ay humahayo na para iparanas ang pag-ibig ng Diyos, para patawarin yung mga hindi dapat sanang patawarin sa palagay natin. Yung ibigin yung mga para sa atin ay parang hindi dapat mahalin dahil sa lahat ng ginawa nila. Tandaan natin, binago tayo ng Panginoon. Gusto natin na maranasan ng iba ang pagbabagong ito. Lagi natin sinasabi, dapat tayong mga mananampalataya. We can transform the world. Sabi gano'n ng isang motto, isang statement of faith. Pero dapat kung gusto mong mangyari na matransform ang mundo, sa'yo muna yun. Sa atin muna magsisimula. Kasi kung sa atin lang hindi ito makikita, paano natin mahihikayat ang iba na sumunod sa Panginoon? Kung tayo mismo hindi nagiging ehemplo, paano tayo aakay ng iba para tumanggap sa Panginoon? Tandaan natin na lahat ng nauna sa atin, oo, may pagkakamali man silang nagawa, pero sinikap nila na sumunod sa Panginoon. Ang Panginoong Hesus, marami mang mga hindi nagtiwala sa Kanya, pero sinunod niya ang kalooban ng Ama. Ipinadama niya ang pag-ibig ng Ama kahit na ang dami-daming ayaw maniwala sa Kanya. Tayo man ay inaasahan na ganito, na ipadarama natin ang pag-ibig ng Diyos kahit pa kung minsan walang naniniwala sa iyo, kung minsan parang pinagtatawa ng lahat ng sinasabi mo. Minsan parang yung mga bagay na sa palagay mo hindi mo deserve, ipinapakita sa iyo. Pero tandaan mo, binigyan ka na ng bagong buhay ng Diyos. Kaya bilang mga nabibilang sa ubasan ng Diyos, ang inaasahan sa atin ay lumago, magbunga sa pamamagitan ng tunay na pag-ibig, ng tunay na pagsasapamuhay ng salita ng Diyos. Hindi ito madali dahil maraming pagsubok ang daraan. Pero tandaan natin na nandyan ang Panginoon, aalalay at papatnubay sa atin para maging mabunga tayo at maging malago para parangalan ang ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, narito mga kapatid ang salita ng Diyos at naway maging tanglaw natin ito sa ating araw-araw na buhay. Amen at Amen.